Hello, hello, hello! Magandang umaga sa atin lahat. Welcome back to my channel! And today's video ay talaga naman napaka saya ko dahil ngayong araw ay magkikita kami ng aking kapatid dito sa Dubai. Kaya naman guys, I'm so excited na makasama siya sa aking gala for today. Ayan, sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel. And huwag kalimutan i-like ang aking video na to guys. Maraming salamat sa inyo. So, ikukwento ko lang ng konti ay nandito tayo bumabiyahe para puntahan siya sa metro station. Doon siya naghihintay sa akin. So, kaya naman guys, tara, let's go! At samahan nyo ako dito sa aking biyahe. Uh, ipaki- ipapakilala ko sa inyo ang aking kapatid. <laughs> Excited much na talaga guys. Gusto kong i-shout out nga pala ang Team Suino na talagang napaka-supportive ng ating mga kasama dyan. Shout out sa inyong lahat. Ayan, nandito na tayo sa Dubai at nag-iikot na para puntahan ang aking kapatid. Kami ay nagkasundo na pupunta sa simbahan dahil linggo, kailangan namin magsimba muna bago ang gala-gala guys. Ayan, medyo traffic lang dito kaya maghintay-hintay lang tayo ng konti. Shoutout nga pala kay Baby R C na nanonood na nasa Samar. At sa kay Tintin, ayan, Tintin, mega mega love shoutout sa iyo, ang kapatid ni R C na nasa Northern Samar pa yan, nagpapa-shoutout yan. Kaya, ayan, sina-shoutout ko na kayo. Ayan guys, sa gustong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo dyan sa baba para sa susunod nating video ay mabigyan natin ng ma masigabong shoutout. <laughs> So, talaga naman nai-excite ako na makita siya dahil nga syempre. So, ngayon guys, ang ganda ng weather dito ngayon sa Dubai. Kulay blue ang ating mga ulap. Lapit na tayo guys! Huwag kalimutan i-like ang aking video at syempre sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. Maawa, maluoy na kayo. <laughs> Joke, joke, joke!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's
Ayan guys, ang aking kapatid. Nagkita na kami dito sa simbahan.
Against the light.
Ayan na.
Ayan.
<laughs> Hi guys. Baba ni Mary Jane. Day, naglakad ka na? <laughs> Wala pa.
Ay, lakaw-lakaw nga diyo sa kuan, sa kabihasnan. Oh, hoy. Dapat picturean mo ang dito sa simbahan ba? Kay ito bata, magsugat naman ito mga kung nagkain na. Wa di gadak ti pag-uop, iwarayak di di upod.
Nag Hi guys, dito kami sa Saint Mary's Catholic Church.
Siya simbahan ba?
Papunta na.
Uy, dapat
So, lakaw na doon, lakaw. Ayan siya guys.
agad.
My sister. My sister is very excited. <laughs> She's so excited for the for the church, for the going to the church. <laughs> For going to church. <laughs> Naagat siya. Oh, humarap ka dito.
Flooring Dubai.
Wow! Wow! Sana all! <laughs> Wow! Sana all! <laughs>
Ari, mo ko na lugod na picture eh.
Yala na!
Yaon dito, surat niyan.
Ha?
Ito na Saint Mary, may surat.
Ayan o, Saint Mary.
Kay naka-selfie ang cellphone, di ko makita.
Sana all!
Ano imo?
Oh, nakapagsimba din kami. Ayan guys, dito na kami sa simbahan.
<laughs> Ang bago.
Alright!
Ang bago ni Madam Parehas ka na't kahimo. <laughs> Mo siyempre, magbugto.
Mag-picture tayo, mag-picture tayo.
<laughs>
Alright!
Bago parehas, bago iyo kahimo. Natural. <laughs>
Hi guys! Na-traffic lang kami konti.
Oh, ato nagsundo, nakabati kam, nagbusina niyan.
Ah, papasok na kami sa loob, guys, ng simbahan. Okay? Alright, bye!
Adi ko daan sa pat.
Ay, ito na ba yun? Hala, simbahan na ba to?
Adi ada. Oo, eh, oh, to may Divine Mercy.
Saan? Ah, saan?
<laughs> Kaya na dito.
Hindi.
Ha?
Hindi yata yan ang simbahan. Ha? Ah, dyan ba? Papasok? Tara. Oo nga, dito. Dito nga papasok. Ay, guys, oh.
Twelve. Cricket. They are playing.
Cricket, cricket, cricket.
Polo cricket. Ano mga simba nga ibang lahi, ano?
Mm. Ay, may Katoliko man na ibang lahi.
Ay, dili.
Yes. Alright, guys. Let's go inside the church.
Ramhok na.
Pipili kami, pipila kami dito.
Ay na, ano may bayad?
Hindi para sa upuan sa loob. Pero
Uhumot, putsa eroy.
maskin maskin gad di ta matapos sa kuan itadok tala kandila.
Mm.
Kay amisa twelve forty-five pa.
Yan nandito ko ang nga twelve. Kanda schedule.
May nakabutang na twelve.
Oh. twelve. Amain sila na dito.
Dito tayo.
Hindi ko pagagi.
Eh doon oh, pwede din. Ayan guys, tapos na ang misa. Ang dami namin dito. Ayan. Tara na, lakad na tayo. Tapos na. Ah, sa ano pala yun? Sa Abu Dhabi palang simbahan yun.
Ay, iba. One cellphone update eh.
Ta. Paya M I D. Din mo ginbutang.
Tingin sa bulsa sa jacket. Pasok man
Ayan, sumakay kami ng pag adi ho. Pag imo na nga di.
Saan ka, saan ka kumakaway?
Kay madam.
Kailan?
Ngayon, nung paalis ako.
Kay nasaan sila?
Sa sasakyan. Sabi din ng lalaki, ano ko, patay ka?
Eh. Nasaan yung isa? Eh.
Nasa baba.
Akyat pa tayo.
Wait.
Eh.
Sabi ko ng third floor.
Akyat pa tayo.
Ah, sige. Ay, hindi na. Hindi tignan mo, nasa
Ah, ang ganda ng kulay ng damit. Ah, ayan.
Sana pala naka, nakatuck in din ako, no? Tapos talaga naman yung lalaki na ano tuloy ako ngayon na parang ako
Babay-babay ka pa eh.
babay-babay.
Bata pa, madam mo?
thirty-six pa yung mga pa naman.
Ha?
Yung madam ko, parang thirty-eight yata. Pero ganon?
Ay, lahi na kita ako.
Yung pala tayo na discover. Ay, maganda. Di, tapos nilaka niya sa
Hindi, tsaka lang ko sa ko sa
May
Ay, oo pala, no, six six ka na. Tagal. Ang tagal man din.
Ah, dito.
Ayoko ng Bombay. Sa Bombay yan, eh, sa Bombay. Masarap pa naman yung ano yung langga.
Ay, ano malaki.
Ngak, ngak, ngak.
Ano to? Rolyo, bolyo. Ay, ano ba yun?
Ay, mga ano yan.
Ano?
Pag yung madam ko kasama, sa food court kami.
Mga tawag nito.
Pag yung tatay, restaurant talaga.
Oo, oh, syempre, ganun mga lalaki.
Sa ano kami, sa Japanese.
Sa Chinese tayo.
Oo.
Japanese kami nag-ano eh, kain.
Huwag na yung mga chicken-chicken.
Sa Dubai Hills.
Doon tayo sa may mga ano,
Guys, naghanap kami ng bulalo.
ng bulalo.
<laughs> Sa, sa Riga may
Walala.
Papa John.
bulalo.
Anong mayroon?
Si Papa dyan, anong meron?
Ay, manok pa rin. Doon tayo sa harap.
Bacolod Inasal.
Sa harap.
Manok. <laughs>
Manok pa rin.
Bacolod Inasal. Doon oh, may Tokyo, Japan. Tara dito.
Bacolod Inasal Barbecue.
Ting tingnan natin Tokyo.
Yung karong Tokyo, Japan.
Show mo.
Mga seafoods.
Manila Street Foods.
Ayun, Manila Street Food. Doon tayo.
Doon tayo?
Tignan natin kung ano.
Tara. Tara dito.
Thank you, Lord. Salamat sa call. Dahil ang siyan, oh.
Ha?
Ang siyan, ang bango.